Sinasabing ikaw ay independente. Inuulit ito na parang isang mantra. Hanggang sa dumating ang sandaling ang katahimikan ay maging isang sigaw at ang kakulangan ay nagiging agarang kailangan. Naniniwala ang marami na ang pagiging mag-isa ay tanda ng lakas. Marahil noon ay ganoon nga. Ngunit, sa kaloob-looban, nagsisimulang lumitaw ang pagkakilala na ang pagkakaroon ng kasama ay hindi pabigat, kundi isang suporta na nagpapalakas. Hindi ito kahinaan. Hindi rin ibig sabihin na ang lahat ng naitayo ay guguho. Ito'y kalinawan na nagpapakita na hindi kailangang pasanin ang lahat ng mag-isa. At mabigat. Ang magtiwala, ang magbahagi ng kung anong sayo lamang, ay isang malaking panganib para sa marami. Ngunit napagtanto na na, kung wala itong bahagi, ang pasanin ay lalong bumibigat. Ang sobrang pagtatanggol sa kasarinlan ay hindi ang kabaligtaran ng pangangailangan ng kasama, kundi isang aspeto na hindi pa ganap na naipapakita. Naramdaman mo ba ito? Kung maaari kang magbahagi kung nais mo. Sinasabi mong ikaw ay independente. Naririnig mo ito mula sa iyong sarili na may parehong tibay na parang inuulit ang isang pangalan, isang identidad na tila hindi matututulan. Independente ako. Ang pahayag na ito ay may tahimik na bigat, halos isang pananggalang laban sa kung anuman ang nakaabala. Isang katotohanan na, sa matagal na panahon, itinago ang pangangailangang tanggapin ang isang bagay na ayaw aminin. Hindi ito tungkol sa pangangailangan ni sa kahinaan. Hindi ito tungkol sa panghihina, pagkawala ng espasyo, o pagbibitiw sa sariling kapangyarihan. Ito'y ibang bagay. Isang bagay na gumalaw sa anino ng inaakalang sapat, ang pagiging mag-isa. Ngunit, sa maaga o huli, ang si pagiging mag-isa na ito ay nagsisimulang maglaho. Nagiging butas-butas, marupok. Ang kalungkutan na nakatago sa likod ng kasarinlan ay nagiging mas malinaw at hindi na ipinapakita bilang lakas kundi bilang isang di nakikitang bilangguan. Ang pag-unawa dito ay hindi komportable. Pati na rin ang pagtingin sa loob at pagkilala na ang sariling baluti ay hindi ginawa upang magbigay proteksyon, kundi upang mag-isolate. Magsisimula kang mapansin, halos na parang isang bahagyang kasanayan, na hindi mo kailangang pasanin ang lahat ng mag-isa. Isang pang-unawa na hindi nanggagaling sa sigaw, kundi sa bulong. Na hindi pumuputok, kundi umaapaw ng dahan-dahan, habang ang dibdib ay napapasikip dahil sa bigat ng katahimikan. Ito ay isang panloob na kilusan, isang pagbagsak ng mga maskara na walang humihiling, ngunit pinipilit ipakita ng kaluluwa. Ang kasarinlan ay humaharap sa kagustuhang, hindi ipinapahayag, hindi sinasabi, magkaroon ng isang tao sa tabi. Hindi isang taong lulutas ng lahat, kundi isang taong nandyan lamang. At sa tensyon na yon, lumilitaw ang isang katotohanan na hindi madaling tanggapin, ang pagiging mag-isa ay hindi katumbas ng pagiging malakas. Napagtanto mo na mas mahirap kaysa sa inaakala mong aminin ito. Hindi dahil nais mong itanggi, kundi dahil ang pakiramdam ng kahinaan na kasabay ng pagkilalang ito ay nakakagulat.
Gayunpaman, ang mapagtanto na kailangan mo ng isang tao sa tabi ay hindi binubura ang lahat ng itinayo mo sa pag-iisa. Bagkus, ito'y nagpapakatotoo, mas tao. Naiintindihan mo na hindi ito kabaliktaran ng lakas, kundi bahagi nito. Mayroong pagtutol na tanggapin ito dahil ang lipunan, tahimik, ngunit malupit, ay binibigyang pugay ang individual na sapat na sa sarili. Ngunit napagtanto mo na ang imaheng iyon, kadalasan, ay isang ilusyon lamang na kinakailangan upang harapin ang nasa likod. Sa likod ng kasarinlan, may isang nilalang na umaasam ng presensya, ng koneksyon, ng palitan. Nararamdaman mo ito. Ngunit marahil hindi mo nais tanggapin. At ayos lang iyon. Ang pagkilala ay nariyan na, nagsisimula ng magkaroon ng kahulugan, kahit na ang takot ay pumipigil sa yakap ng katotohanang ito. Ang tensyon na ito ang nagpapagalaw sa iyo ngayon. Ang bumabangon sa kalagitnaan ng gabi, ang nagpapabilis ng tibok ng iyong puso na may tahimik na pagkabalisa. Napagtanto mo na ang kasarinlan na ipinagtatanggol mo ay hindi kabaligtaran ng pakikipagkaibigan. Ito ay isang bahagi lamang ng kwentong hindi mo pa natatapos ikwento sa iyong sarili. At ang pangangailangan ng iba sa tabi ay hindi nagpapabawas sa iyong lakas, kundi nagpapakita ng bagong lakas. Nais mo bang ipagpatuloy ang pagdadala ng lahat ng mag-isa? O nais mo bang mapagtanto na ang pagbabahagi ay hindi panghihina, kundi pagpapalawak? Kung ito'y tumama sa iyong damdamin, magkomento ka ng T kailangan ko itong marinig. Naramdaman mo na ba ang ganitong pagtatalo sa loob mo? Ikwento mo rito kung gusto mo. Napapansin mo ba na ang panloob na pagtutol na ito ay hindi tsamba, ni hindi ito maskara ng kahinaan, ito ay salamin ng komplikasyon ng pagiging buo at gayunpaman ay nais ang iba. At hindi ito basta-basta kagustuhan. Hindi ito dependensya o pangangailangan na nagtutulak sa iyo na maghanap ng tao. Ito ay isang malalim, tahimik na pangangailangan na magkaroon ng salamin sa tabi mo, isang tao na hindi pupugto sa iyong ilaw, kundi pahihigitan ito. Maari mo itong itanggi sa sarili mo. Maari mong subukang kumbinsihin na hindi mo kailangan. Na ang presensya ng iba ay magiging pabigat, isang paglusob. Ngunit, kung ikaw ay tapat, alam mong naroon ito, ang pananaw na ito, ang pagkabalisa na sumisira sa loob. Ang napapansin mo, sa gayon, ay ang tunay na kalayaan ay hindi tinatanggal ang koneksyon, pinapalitan lamang nito. Hindi nito hinihiling na magpakumbaba ka, ngunit para hayaan mo ang iyong sarili. Payagan ang sarili na magbakasakali na makita ng buo, kasama ang iyong mga kahinaan, pagdududa, kahinaan. Nakakatakot iyon. Siyempre nakakatakot. Dahil ang payagan ang sarili na makita ay ang isuko ang kontrol. Ngunit alam mong ito rin ay bahagi ng buhay.
Ang kalayaan na iniisip mong mayroon ay isang pananggalang lamang sa takot na magpakaseryoso. At ngayon, mapansin na kailangan mo ang iba ay hindi isang tanda ng pagkatalo, ngunit unang hakbang tungo sa isang bagong uri ng lakas. Isang lakas na hindi natatagpuan sa pag-iisa, kundi sa tapang na magpahayag, kahit alam na maaring maging walang kasiguraduhan ang landas. Mahirap tanggapin ito. Ngunit mas mahirap ang mabuhay ng isang buhay ng kalungkutan na nagtatago sa ilalim ng kapangyarihan. Naranasan mo na ba ang ganitong kontradiksyon? Kung sumang-ayon ka rito, magkomento ng T kailangan kong marinig ito. Alam mo ba kung bakit? Dahil ang kilalanin ang katotohanan na ito ay hindi madali. Ito ay isang mabagal, hindi komportable, halos masakit na proseso. Ngunit ito rin ay isang proseso ng pagpapalaya. Ikaw ay nakakulong sa ideya na ang pagiging malaya ay hindi kailangan ng iba. Ngunit mapansin mo, ang pagkakulong na ito ay hindi nakikita, gawa ng mga konsepto, paniniwala, takot. Ang pagkalaya mula dito ay nangangailangan ng tapang na makita kung ano ang nasa kabila ng mga salitang sinasabi mo sa sarili mo. Bukod sa maskara na nagtatago ng ilusyon ng ganap na pagiging sapat sa sarili. Nagsimula ka na bang mapansin ito? Na ang landas patungo sa masaganang buhay ay ang pagtanggap na ang pagiging mag-isa ay hindi kailanman kumpleto. May mas malakas na puwersa sa pagbubukas sa iba. Nais mo bang ipagpatuloy ang pakikinig sa katotohanang ito na nakakagulo, na nag-uudyok? O mas gusto mong itago sa sarili mo itong pagkabalisa? Napagtanto mo ba, kahit hindi mo ito sinabi ng malakas, na ang pagiging independente ay hindi isang ganap na proteksyon? Ito'y may mga bitak, mga puwang kung saan tahimik at mapilit na pumapasok ang katotohanan. Ang katotohanan na walang sinuman ang isang isla. Na ang lakas na pinapanday mo ay hindi nagmumula sa kawalan ng iba, kundi sa tapang na pabayaan ang sarili na ibahagi ang pasanin. Hindi ito tungkol sa pagsuko sa sarili o pagtalikod sa sariling landas. Ito ay tungkol sa pag-unawa na ang landas ay mas madali kapag may kasamang naglalakad, hindi upang buhatin ka, o upang buhatin, kundi upang ibahagi ang bigat at paramihin ang kahulugan ng pamumuhay. Maaaring isara mo ang sarili dito, tanggihan ang damdaming tila mahina o mapanganib. Pero nariyan ito, malakas, umaalon sa ilalim ng tinatawag mong pagkakaisa. Ang tibok na ito ay ang iyong katawan na nagsusumamo sa isang wikang minsang ayaw mong marinig. Kailangan ko ng koneksyon, kailangan kong makita, kailangan kong makilala ng hindi kailangang maging perpekto. At ang pagkilala dito ay ang simula ng pagkabalisa na gumugulo sa lahat. Ito ang oras na humahaba ang gabi, lumalakas ang katahimikan, at ang pakiramdam ng pagiging mag-isa ay mas mabigat kaysa sa pagmamalaki ng pagiging nag-iisa. Alam mo na hindi ito tungkol sa pagkawala ng otonomiya.
Ito'y tungkol sa pagkuha ng bagong uri ng kalayaan. Kalayaan na maging marupok, na hindi kailangang bitbitin ang bawat piraso ng sariling kwento ng nag-iisa. Kalayaan na hayaan ang sarili na maramdaman ang anumang nararamdaman, kahit na nangangahulugan ito ng paghahanap ng suporta, ng pagbubukas ng espasyo para sa iba. Ang kalayaang ito ay nakakatakot. Dahil pinipilit kang harapin ang mga lumang takot, takot sa pag-iwan, takot sa paghuhusga, takot na hindi sapat. Ngunit tinatawag ka rin nito sa mas malaking tapang kaysa sa akala mong mayroon ka. Ang tapang na tanggapin na ang iyong halaga ay hindi nasa bilang ng mga laban na nilalabanan mo mag-isa, kundi sa kalidad ng mga pagkikita na pinahihintulutan mo. Na ang tunay na kapangyarihan ay hindi nasa sariling kakayanan, kundi sa pagkilala na bahagi ka ng isang mas malaking bagay, kahit na ang bagay na iyon ay isang natatanging presensya, tahimik, sa iyong tabi. Maaaring iniisip mo na masyadong mahirap ito. Na ang pagbitiw sa kontrol, ang eh basta ko na lang, ay maaaring magmukhang pagkatalo. Ngunit inaanyayahan kita na tingnan ito sa ibang paraan. Ang tinatawag mong pagkatalo ay maaaring, sa katotohanan, ang unang hakbang patungo sa isang malalim, tahimik na tagumpay na nagbabago sa kahulugan ng pagiging malakas. Ang pagiging malakas ay hindi ang pagiging immune sa sakit o pangangailangan. Ang pagiging malakas ay ang pagpayag na maramdaman ang lahat ng ito at magpatuloy, hindi mag-isa, kundi kasama. At ang pagkilala sa katotohanang ito ay hindi biglang lumilitaw. Ito ay tumutubo ng dahan-dahan, sa maliliit na galaw, sa mga titig na hindi umiiwas, sa mga salitang hindi nanghuhusga. Napansin mo na ba kung kailan ito nangyayari? Kapag, sa isang sandali, ang presensya ng iba ay nagiging dahilan upang huminga ka ng mas malalim, nagbibigay sa iyo ng lakas upang magpatuloy. Iyan ang senyales na ang akala mong bigat ay maaaring maging ginhawa. Na ang akala mong panganib ay, sa katunayan, isang pintuan patungo sa iyong palaging hinahanap, hindi sa bulag na kasarinlan, kundi sa tunay na koneksyon. Hindi mo kailangang gawin ang paglalakbay na ito mag-isa. Ngunit hindi mo rin kailangang magmadali. Pahintulutan mong maramdaman sa sarili mong oras, sa sarili mong ritmo. Ito ang susi upang baguhin ang kung ano ang tinatawag mong pagkailangan ng iba sa isang bagay na nagpapalakas sa iyo, na sumusuporta sa iyo. Naramdaman mo na ba ito? Kung naantig ka na ng mensaheng ito, magkomento dito, kailangan kong marinig ito. Ang buhay ay hindi kailangang maging isang labang mag-isa. At ang napapansin mo ngayon ay maaaring ang simula ng isang bagay na hindi pa natutukoy, ngunit babaguhin ang lahat. Napansin mo ba kung paanong ang ideya ng kasarinlan, na tila pinakamalaking katotohanan, ay nagsisimulang maglaho sa harap ng tahimik na pangangailangang lumalago sa loob mo?
Hindi ito isang pansamantalang tanong, isang pagdududa na kusang nawawala sa paglipas ng panahon. Isa itong panloob na kilusan, isang banayad na pagbabago na lumalawak at nagpapatingin sa iyo ng higit sa iyong dating pinaniniwalaan. Palagi mong pinaniniwalaan na ang pagiging independente ay sapat na, ang magsarili mula sa mundo, ang buhatin ang sariling bigat ng walang sinuman ang tumutulong. Ngunit ngayon, nagsisimula kang mapagtanto na ang pagtingin na ito ay bahagi lamang ng kwento. May isa pang layer na nakatago, nakabaon sa ilalim ng baluti na iyong itinayo. Isang layer kung saan ang presensya ng iba ay hindi nagbabanta sa iyong lakas, kundi pinapalawak ito. Nararapat mong malaman na ang lakas ay hindi nagmumula sa pagbuhat ng lahat mag-isa, kundi sa pagkilala kung kailan ang pagbabahagi ng bigat ay maaaring maging pinakamas malakas na gawain. At hindi ito kahinaan. Ito, sa katunayan, ang pinakakongkretong patunay ng iyong tapang. Ang tapang na kilalanin ang sarili bilang tao, mahina at hindi perpekto. At ang tapang na ito ay bihira. Dahil nabubuhay tayo sa isang kultura na nagkakamali ng pag-aakala na ang kahinaan ay isang kahinaan, na ang paghingi ng tulong ay senyales ng kawalan ng kakayahan. Ngunit alam mo, sa kaloob-looban mo, na ang pananaw na ito ay hindi kumpleto. Naramdaman mo na ang kasalatan na hindi napupunan mag-isa, ang pangamba na hindi nawawala sa walang laman na kumpirmasyon sa sarili. Napagtanto mo na, gaano man subukan na kumbinsihin ang sarili sa kabaliktaran, kailangan mo pa rin ng kasama sa iyong tabi. Hindi para iligtas ka. Hindi para magdesisyon para sa iyo. Kundi para maging kasama. Para ibahagi ang katahimikan, ang pagod, ang araw-araw na pakikibaka. Para ibahagi ang mga ngiti, ang maliliit na tagumpay, ang mga luha na walang nakikita. At ang pagkakatanto na ito ay nagpapagalaw ng lahat. Sa iyong pinaniniwalaan, sa iyong ipinamumuhay, sa iyong kinatatakutang ipakita. Ngunit ito rin ay nagbubukas ng mga pinto. Mga pinto sa isang kalayaan na hindi nasusukat ng kawalan ng iba, kundi ng tunay na presensya na tumatanggap at rumerespeto. Nararamdaman mo ito kahit na sinusubukan mong hindi aminin. Ang pagnanasa na ito ay hindi nasa ibabaw, ngunit pumipintig sa kaloob-looban, parang isang tawag. Isang tawag para lumabas sa pagkakahiwalay na iyong itinayo, para payagan ang sariling makaramdam, para sumuko sa panganib na makita, tanggapin, mahalin. Ito ay isang panganib na nakakatakot dahil nangangahulugang kailangan mong bitiwan ang kontrol. Ngunit isa rin itong pagkakataon. Isang pagkakataon para muling buuin ang sarili, upang matuklasan ang isang bagong lakas na ipinanganak lamang sa pagsuko. Napansin mo na hindi ka nag-iisa sa pagkakataong ito. Na marami ang nagdadala ng parehong bigat, parehong tensyon. Na ang pagiging independente ay hindi nangangahulugang nag-iisa ka. Na ang tunay na kalayaan ay ang pagkilala sa panahon na kailangan mo ang iba at ang pagpayag sa koneksyong iyon.
Naramdaman mo na ba ang katotohanan ito? Kung, iwan mo rito ang iyong kailangan kong marinig ito. Dahil ito ay isang paglalakbay na ilan lamang ang may lakas ng loob na simulan. Ngunit narito ka na. Naiintindihan mo na mayroong isang bagay na mas malaki na naghihintay na maranasan. Isang bagay na higit sa iyong alam na lakas at autonomiya. Nakarating ka rito dahil, sa kaibuturan, napansin mo na ang isang bagay na hindi laging madaling harapin, ang kasarinlan na pinahahalagahan mo ay hindi kabaligtaran ng pangangailangan ng isang tao sa tabi mo. Ito ay bahagi ng parehong lakas na nagtutulak sa iyo, ngunit lumilitaw lamang kapag pinapayagan mong magkaroon ng tunay na koneksyon. Ang prosesong ito ay hindi madali. Ito ay hindi isang mabilis na paglalakbay, isang handa ng sagot. Ito ay isang tahimik na paglalakbay na binubuo ng mga sandali kung saan ang kaluluwa ay bumubulong ng mga bagay na ang isipan ay patuloy na itinatanggi. Kung natagpuan mo ang iyong sarili sa mensaheng ito, kung ang katotohanan ito ay umalingawngaw sa ilang bahagi ng iyong dibdib, malaman mo na hindi ka nag-iisa. Ang pagbabahagi ng pananaw na ito ay nagbibigay daan upang maramdaman din ng iba na ang lakas ay hindi sa mag-isa lamang na pinapasan ang lahat, kundi sa pagkilala sa kahalagahan ng pagiging magkasama. Kung ang nilalaman na ito ay nakaantig sa iyo, kung ginawa kang mapansin ang isang bagay na dati itago, gawin ang hinihiling ng iyong puso ngayon, ibahagi ito sa isang taong kailangang makarinig ito. Mag-subscribe sa channel upang ipagpatuloy ang paglalakbay na ito, upang makatanggap ng higit pang mga mensahe na nag-aanyaya sa iyo na pahalagahan ang mga bagay na madalas hindi napapansin. Iwanan ang iyong like bilang isang tahimik na kilos, isang kumpirmasyon na magkasama tayo sa paghahanap ng isang lakas na lumalagpas sa kung ano ang akala natin. Magkomento dito sa ibaba, naranasan mo na bang ituring ang sarili mo na independyente hanggang sa napagtanto mong kailangan mo ng kasama? Mahalaga ang iyong kwento. Ang iyong boses ay may kaibahan. Huwag hayaang hadlangan ka ng pride o takot na magbukas para sa kung ano ang nais ipakita ng buhay. Hindi natatapos ang usapang ito dito. Magpapatuloy ito sa susunod na video, sa susunod na mga salita, sa susunod na pananaw na pipiliin mong yakapin. Kung napaiyak, napaisip o napansin ka ng video na ito, ang susunod ay magpapalalim pa lalo sa paglalakbay na ito. Hinihintay kita doon.